Ayan guys, nakaluto na po tayo. Ito yung linuto kong ano guys, dinengdeng or baradibud. Relate sa mga kagaya kong mga Ilocano. Ayan. Lagyan po natin ng bataw. May okra na tayo. Yan, may okra po. Lagyan ko ng okra kasi maano na yung okra natin. At saka yung kamote. At syempre, nilagyan ko siya ng sahog na smoked fish. Ang inilagay ko guys, tinapa. Ayan. Yung ano natin, dinengdeng natin. Relate sa mga kagaya kong Ilocano guys. Yan. Depende sa inyo guys kung ano ang ilalagay ninyong sahog. Siyempre, may luya, may ano siya guys. Kamatis. Ayan, sibuyas. Yan ang nilagay nating ano, rekado natin. Ayan yung baradibud natin guys. Ayan, pwede na tayong kumain. Ayan. Yung baradibud natin. Tara na guys, samahan nyo akong kumain. Yummy, yummy, yummy. Ayan. Thank you Lord for this food. Amen. Kain na po tayo. Ayan yung ulam natin guys. Dinengdeng or baradibud. Ayan. Kain po. Samahan nyo ako guys para kumain. Sarap na naman ng ulam natin guys. Naku, ang dami na naman akong makakain. Imbes na magda-diet ako, hindi na ako makapag-diet. <laughs> Ay, Diyos ko Lord, kapag ganito ang ulam natin, masarap kumain. Ayan. Namimiss ko kasi itong ulam guys, kaya nagluto ako. Kahit mahal ang mga gulay dito sa abroad guys. Bumili ako para lang makapagluto ako ng ganito. Namimiss ko kasi. Bihira lang yung bataw dito guys, kaya bataw yung nilagay natin at saka yung upo. Yung upo, okay lang marami dito ng upo. Pero yung bataw, bihira lang siyang makita dito guys. Ayan. Kain na po tayo. Sarap ng ulam natin. Yan. Super sarap talaga guys. Lalo yung ano, yung nilagay natin kamote. Matamis siya.
At saka yung nilagay kong ano guys, sahog ay ang tinapa. Ayan. Depende sa inyo guys kung anong gusto nyong ilagay dito sa lulutuin natin. Pwedeng tinapa, pwedeng prito, pwedeng alamang, dried na alamang, ganun. Pritong isda, di ba? Masarap yon. Kaya trinay ko itong tinapa na nilagay. Hinimas-himas ko siya guys. Hinimas-himas. Hinimay-himay. <laughs> Wrong. <clears throat> Yan, dami na naman ang kumakain nito. Imbes na magda-diet ako, hindi na ako makapag-diet. Sarap. At saka, nilagyan ko ng okra guys. Pwede <laughs> ding lagyan ng okra kung gusto nyo. At pwedeng kahit anong ilagay nyo. Kasi yung okra matagal na doon sa ref. Baka mas masisira. Kaya nilagay ko na siya. Maganda ang okra sa ating katawan. Sarap. Favorite ko yung ano guys, yung bataw. Kahit salad lang siya, lagyan mo ng kamatis. At saka may sibuyas, yun lang. Tapos lagyan mo ng kunting bagoong or patis. Sarap.
More on ulam na tayo, guys. Yung rice ko, oh, konti pa lang yung nakain ko. Masarap sana ko pag ano guys, kapag may sili siya. Sarap, diba? Walang sili dito, pero hindi ko pa na ano yung sili ko. Sarap.
Yung rice ko guys, oh, ang dami-dami pa. Kailangan ng mag-diet. Taba ko na kasi guys, di ba? Yeah, diet-diet natin. Diet natin ng rice. Tabain kasi ako guys kapag marami akong nakain na rice. Ay, ang bilis kong tumaba, promise. <laughs> Yan, bilis kong tumaba kapag ano, marami ako talagang kinakain na rice. Kaya minsan, ano, sa lunch lang ako kumakain ng rice lang. Paggabi, hindi na ako kumakain. Ano lang, yung mga ulam-ulam lang yung ano namin, ang kinakain ko at saka yung soup namin.
<laughs> Naano na ako. Ayan, busog na po ako talaga. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo guys, sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube. Maraming maraming salamat. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe and don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos na ipopost ko. Maraming maraming salamat po. Ingat-ingat po tayong lahat. God bless everyone. See you on my next video. Bye! Kain muna.